Ka dyan. Game na ha. Go-content ko na lang to kasi di ka pa naliligo 3 araw na eh. Ano? Maliligo ka o magtatapon ng basura? Ha? Nag-Jollibee pa tayo, ganyan na suot mo. <laughs> Hanggang ngayon. <laughs>
Wow!
Ano? Alea? Ha? Yung content ko na lang to ha? Maliligo ka o magtatapon ka ng basura? Alea?
No.
Hoy. Tingnan mo yung suot mo, nag-Jollibee ka. 3 araw na tayo nag-Jollibee. <laughs> Ganyan pa yung suot mo. Ano to, te?
Wow!
Kita mamaya dyan. Bilisan mo na.
Ha? O, maligo ka na dun. Kuha ka ng damit mo. Ano ba gusto mo?
Katamad mo eh.
Ha? <laughs> Ha? Ano ba gusto mo? Ba't ayaw mo maligo? Ha? Gusto mo ganyan lang suot mo? Paborito mo bang damit yan? Ha? Sumagot? Alea? Uy. Tumingin ka nga dito. Tinatanong ka ng viewers, oh. Maligo ka daw, hindi. <laughs> Ha? Ayaw mo? <laughs>
Wow!
Ba't ayaw mo maligo? Kasi paborito mo yung suot mong unicorn. Day, 3 days na yan. Nag-Jollibee pa tayo, ganyan na suot mo. Hanggang ngayon, i-upload ko to. Ganyan pa yung suot mo. Ha? Eh, eh, eh. Ha? Uy. <laughs> Uy. Ano? Liyang. <laughs> Wala namang video eh. Walang content. Uy. Tingnan mo. Gusto mo kape? Ligo ka na? Punta ka na doon. Naligo ka na. Asan yung susuotin mo?
Puta, sipain na kita dyan.
Patingin? Tingin ang susuotin mo.
No.
Patingin mo na ang susuotin. Baka unicorn pa rin. Unicorn pa rin, be? Paborito mo ba yan?
Wow!
Hoy. Alea. Alea. Tingin ang susuotin mo. 3 araw din naligo. Kaya mo yun, be? <laughs> What amazing, amazing earth. 3 araw din naligo. Kinaya ni Alea, amazing earth planet.
No.
<laughs> Kaya mo yun, Yang? Hindi maligo ng 3 araw. <laughs> Amazing earth. Ha? Uy. Tingin ka. May sasabihin nga ako sa'yo eh. Minsan mo, magja-Jollibee tayo, ganyan pa rin suot mo, ha? <laughs> Ganyan pa rin suot mo, ha? Mag-Jollibee tayo. Tara na. Grabe, 3 araw din naligo. Kinaya mo yon. Ang tawag dun, be? Amazing Earth. <laughs> B. Liyang. <laughs> Grabe ang tibay mo talaga, B. Kinakaya mo yun. Ang tawag dun, B, talent. Liyang. <laughs> Aliyah. Oh. Tumingin ka dito sa camera. Grabe, ang tibay mo. Kaya mo yun, B. Di ko ako kaya yun, B. Yang.
One eternity later.
Maliligo na daw siya. <laughs> Maliligo ka na? <laughs> Ha? Maliligo ka na? Hoy. Maliligo ka na? <laughs> Hoy. 3 araw din naligo. Ligo ka na? Ligo ka na. <laughs> Ligo ka na, be? Ha? <laughs> Ligo na si Lia. Ay, tapos na siya maligo, guys. So, fresh from 3 days na hindi naligo. Ba't di ka naligo ng 3 days? Ha? Uy, Leah, fresh na siya, guys. So, nakaligo na siya. After many days. Ganda-ganda, Leah nga. Ganda yan. Hin? Ganda. Oh. <laughs>
Wow!